Ayun mo, so, 642 pala yun. Yan o. Pa-picture muna ako.
Ano na last?
Oo, yan o. Yan yung pinaka-last pala eh. Na kilometrahe. Resort pala tong Angib. Angib Beach. So ito pala. Ito yung lugar. Angib. So white sand talaga. Ah, okay. Ito, parang ito na siguro ang last kilometer marker. 652. Yeah, kitang-kita yung dagat dito. Ah, overlooking ah. Ano na daw yan? Pacific Ocean. Oo. Pozo Robo. Welcome to Pozo Robo Beach. Ano na yan? Eh? Pacific Ocean na yan dyan sa likod. Oh. Maalon na. Maalon. Pwedeng mag ano, surfing. Pozo Robo. <laughs> Narating din kita. Okay, ano na, nakapag-settle na kami dito. <laughs> Dito na kami magstay sa gabi. <clears throat> Nasa may port ng Santa Ana. Talagang sa port mismo ng Santa Ana eh. Tapos na kami mag-dinner. So yung ano pala, na dito kami nagstay sa ang pangalan is Port Transient Inn. Tapos, so ito na yung inn, nasa second floor kami. Tapos, dyan lang ipaparada yung sasakyan sa baba mismo ng inn. Kasi yung may-ari, may dalawang negosyo sa baba. Ticketing office, tsaka ano, parang ano yun, kainan. So ano lang talaga, nasa gilid ng daan i-park mo. Okay lang naman daw, wala namang sisita. <laughs> Tapos doon, yung daan doon is pabalik doon sa bayan. Diba? So dito kami magstay ngayon ng palipas ng gabi. <clears throat> North, so na-unlock talaga namin itong Santa Ana today. <laughs> Forever nang na-unlock. So mura lang yung rooms. Bali 1,000 per room. So dalawa, 2,000. Ang maganda dito is kung anong oras yung pag-check-in nyo is ganun yung oras pag-check-out din. 24 hours. So may hanggang 5 p.m. kami bukas. So okay lang. Chill-chill lang. Tulog kami ng maayos ngayong gabi. Kasi kagabi nga, kulang talaga yung rest namin. Ano kasi, doon kami sa ano eh.
Van life kami kagabi. <laughs> So yun lang muna. Rest for tonight pa kami. Nakakapagod. Bukas na, ipakita ko sa inyo yung lugar namin. Tsaka mag-ikot-ikot kami sa Santa Ana bukas. Tapos tingin-tingin na rin kung ano yung mga specialty dito or ano yung mga spots na pwedeng puntahan dito, di ba? Tapos yun na lang muna for now, okay? So, good night. It's been a long day, mga boss. <laughs> Good night. Okay, good morning. So, 7 a.m. kami nagising. Hindi na ako nakapag-vlog paggising. Pero mga 7:30. Tapos, diretso ano na. Luto ng breakfast, kain, tsaka coffee. So, sarap ng tulog. <laughs> Salamat naman. Ano talaga eh. Dito sa Santa Ana, parang ang aga-aga, ano na. Wala nang tao. Bali, ano na, lahat ng tao nasa bahay na. So, early, ano ang tawag nun? Early night out. <laughs> Night out na, ibig sabihin na ba natulog na. So, sarap ng tulog. So, thanks God. So, ngayon, nagluto lang ako. Blue Marlin. <laughs> Binili namin kahapon sa, ano, parang may palengke papunta dito sa Santa Ana. So, luto ng for lunch na to ah. Babaunin namin for lunch. Kasi nga, for today, road trip tayo papuntang Pagudpud. Daan tayo ng Aparri. So, ano na kami? Ano na? Halfway ng trip namin. Halfway. Kasi pagdating ng Aparri Pagudpud, pababa na ng Luzon. So, okay. <laughs> Ano na namin? Parang ninth day. Pang siyam na araw na to ng Luzon loop namin. So, eto. Tapusin ko na ito pagluto at saka ano na. Baka ikot-ikot kami ng Santa Ana bago tutulak ng Aparri. <laughs> Sige, mamaya. Update lang ako. Ito yung naging room namin kagabi. So, may talagang internet sa loob, you know. So, bali dalawa yung room namin eh. <laughs> So, nakakalat lang yung mga gamit. Oh. So, ito yung room namin kagabi ng asawa ko. Tapos, ito yung room ng mga anak ko. Ito yung room nila. Ito sila, oh. <laughs> Are you guys ready now? <laughs> Ready na kayo na? Okay na. Ikaw, Ate Nix?
Yeah.
Yes. Oh, yung isa kong, yung bunso ko. Pahiga-higa pa rin. So, two rooms kami. Bali, 1,000 per room lang ah. So, talagang mura na. Nasa taas kami. So, ito yung ano sa umaga.
Good morning, Santa Ana. Di ba? Yung van namin. Tapos yung isa ang linis. <laughs> Sa amin ang dumi. Balak ko sanang maglinis kagabi pero wala akong 5 piso eh. <laughs> Wala akong panghulog. So dun, yung straight na dun sa likod ko, ano yun? Straight papuntang port yan, ang lapit lang. Mamaya puntahan natin. Yan yung ano eh, para ano, Palaui Island, sabi ko nga. So check out natin mamaya. Ano na kami? Dali na namin sa baba yung gamit namin. Okay naman yung aircon. Malamig. So, ano na kami? Palace. Dito kami nagtumiraw. Port Transient. <laughs> Okay na. Salamat. We are ready. Ano na kami? Papuntang Aparri. So, ano muna? Punta natin yung dulo talaga ng port ng Santa Ana. So, tara. Tingnan natin kung ano nandun. Okay, so eto na. Pumasok na tayo sa pinakadulo. <laughs> Biruin mo. Naabot namin. Ay, yun yung Crocodile Island. Wait ah. You know, maraming isla pala dito. <clears throat> Ah, okay. Kaya, <laughs> ano, wait lang mga bas. Ano kami? Parada muna saglit.
Dito.
Okay, bumabala ako. Ang init. <laughs> Ito na, oh, ito na yung port. Port ng Santa Ana. Woo! Talagang norte na to ng Luzon. Yes. Ano talaga? Success! Ano to, mga yung papuntang Palaui is Palaui Island. Yung may crocodile. Ano pala dito, mga puntahan ng turista kung gustong mag parang island hopping. <laughs> Ganda. Okay, so yun na. Ano lang kami. U-turn na lang dito sa dulo talaga. <laughs> Pabalik-balik talaga ako ng dulo, dulo, dulo ng Pilipinas. Kasi ano talaga eh, na nakaka-amaze talaga eh na 'di ba? Napuntahan namin. Hindi naman talaga lahat nakagawa ng ganito eh. So pabalik na kami. Pabalik na. Palabas na. Bali ano na kami, on the way to Aparri. Ay ano pala, ikot-ikot muna tayo sa ano, sa Santa Ana. Ikutin natin muna yung Santa Ana. Punta tayo sa ano, Angib Beach Resort. Tapos yung Pozo Robo. Tingnan lang natin kung anong nandun kasi nandito na tayo eh.
Dagat na.
Ano natin? Sagad-sagarin na natin <laughs> kung anong nandito. Ano natin, Pasyalan na lang kung anong ano man ang nandito. Talaga ano eh. Kailan pa kaya tayo makabalik rito mga boss? Doon yung ano, port, di ba? So, tingnan nyo kung saan kami nakastay. Dito lang. Talagang ano lang eh. 800 meters away. Sa port, yan o. Yung may van. Diyan kami naka-stay kagabi. Yan o. Goodbye! Port Transient Inn. Bye! <laughs> So ano kami? Ano tayo? Anguib. Let's go to Anguib. Ayun mo so, 642 pala yun. Yan o. Pa-picture muna ako.
Ano na last?
Oo, yan o. Yan yung pinaka-last pala eh. Na kilometrahe. Okay, so yun na. Nakapag-picture na kami sa last kilometer signage or marker sa northeast, northern part ng Luzon. Northeast. Tuktok ng northeast. <laughs> Yun na naman, pabalik-balik talaga ako eh. So sige lang. So next nating puntahan is yung Anguib Beach. Maganda ron dun eh. Tingnan natin yung klase ng dagat nila dito. Yung sand pala. Yung buhangin, kung anong klase. So, okay. So, ano siya eh, parang sasadyain mo siya eh. Kasi pagdating mo dito sa dulo, bali ano siya eh, parang dalawa palang daanan, may left, ay may diretso at saka may right. So, sasadyain mo siya pa kanan. Kung papunta ka ng Anguib at saka Pozo Robo. So, dun yung punta natin ngayon. Yung dalawa, Anguib tsaka Pozo Robo. Let's try to check out that place, my friends. <laughs> Ano lang, malapit lang naman eh. 9 kilometers, 15 minutes. So, nandito na tayo eh. So, tara. Lubos-lubosin na natin. Wala nang tao dito talaga eh. Wala. Ah, okay. Mayroon pa palang 649 ah. Meron pa. <laughs> 642 lang yun eh.
Wow! Eh, mo sige.
Ah, ito sa Northern East. Tingnan natin. Kasi yung kanina sa dun sa port, 642 kilometers yung last na kilometrahe or yung kilometer marker. So, siyempre naman kung parang ano pa to eh, lumihis kasi tayo pa kanan. Sige lang, tingnan natin kung ano yung last kilometer marker pag nandito. So yun oh, andyan na kami oh. <laughs> Ano talaga, Sierra Madre yung na video ko kanina. San Vicente Gutan Lubak Road. Okay, so papasok kami sa ano, Anguib Beach. Ano pala to? Parang private property. <laughs> Kasi may guard eh. May parang entrance. Tas, pero pwede naman pumasok, walang bayad. Ano lang, tanungin ka kung ano yung oh, ha?
Picture lang. Pa-picture lang kami, bakit? Pa-picture lang kami, bakit?
Oh, pa-picture lang kami. Tas para na rin, di ba?
Sabihin naman ni Dre, maraming ganyan sa Cebu. <laughs>
<laughs> At talaga naman maraming ganito sa Cebu eh, yung dagat. Pero iba kasi eh.
At least nakita natin yung dagat ng ano, Santa Ana.
Oh, nakita namin yung talagang ano ba talaga ang nasa Anguib. <laughs>
Please slow down.
Pero parang ano siya talaga eh, private. Pagdating mo dito, eh, may guard, tas tanungin ka, saan ba yung punta mo, ganun. Yan oh. To Anguib, di ba? To Anguib. Anguib Santa Ana, Cagayan Valley. Ah, malaki palang resort. Ah, kaya ang dami palang turista dito.
Kaya pala tag 200.
Oo. Ito pala yan. May mga ano pala talaga, mga turistang pumupunta dito. Dito lang pala sila. <laughs>
Tamantalang tayo malapit sa pier.
Dito lang pala sila. Oh. And sa amin sa port kami. <laughs> So tingnan natin, di ba? Tingnan natin. Ah, okay. So parang siguro sa dito lang mag-park, di ba?
Oo.
Baka dito lang kami mag-park eh. Tas kayo nang bahalang pumasok doon. Park na lang muna siguro kami, tas pasok kami. Tingnan namin yung resort. Talagang resort pala siya. Resort pala tong Anguib. Hindi, akala talaga namin yung Anguib is ano eh. Yung bang parang barangay or lugar. <laughs> Resort pala. Anguib Beach. So ito pala. Ito yung lugar. Anguib. So white sand talaga. Anguib Beach. So yun. Okay. So yun, nakapag-inquire din. <laughs> Nagtanong ako sa guard. Sabi ng guard is, ano pala, pwede kayong mag-overnight dito ng tent. Tas malaki naman yung parking area, so walang problema. Safety yung sasakyan yun. Bali ano pala, pag overnight, 300 pesos per head.
Pag estudyante, 250 per head. Overnight yun na. Tapos yung tent nyo, may corkage kung nagdala kayo ng sariling tent. Tas ano, may parang range, ano eh, per tent. Kung pang tatlo or dalawahan ang tent, 300 yun overnight. So, parang lumalabas 600 per head yung babayaran. So sa amin, lima, so mga 3,000. Pero kung gusto niyo mag-overnight, 3 p.m. Kayo pumasok dito. Kasi before 3 p.m., doble yung bayaran nyo, may day tour tsaka may overnight stay. So, <laughs> wala naman kaming plano talagang mag-overnight dito. Gusto na namin makita yung <laughs> anong klase ng dagat dito eh. So, yun na lang. Alis na kami. So, yun na yun. Punta kami ng ano, Pozo Robo. Tingnan natin. Kasi yung Pozo Robo, ano din eh. Maganda din doon daw eh.
Please.
So, tingnan natin, di ba? At least oh, 651 kilometers na dito. <laughs> Galing ano yan, galing Luneta, 651 kilometers ang layo. Layo ng ano talaga. Kaya pala kung nasa Luzon ka, di pwedeng diretso yung biyahe mo. Galing Maynila papunta dito, talagang ang layo niya. So ito na, Pozo Robo Beach. Ah, okay. Turn right. Pozo Robo. Ah, ito na, Pozo Robo. Ng Ramon. Yan o, Pozo Robo. Talagang dead end na. Paliko ka dito eh. Sige, tara. Tingnan natin. So may dalawang option dito mga boss na resort. Angib or Pozo Robo. Mamili ka na lang dyan. Ah, okay. Ito, parang ito na siguro ang last kilometer marker. 652. Yan na siguro talaga. Yeah, kitang-kita yung dagat dito ah. Overlooking ah. Ano na na yan? Pacific Ocean. Oo, Pacific Ocean na. Sabi ng lalaki kanina, Pacific Ocean na to. Nasa side na ng Pacific Ocean.
Wait Wait sa.
Yan o. Ah, okay. Picture.
Ay, hindi naman tayo papasukin.
<laughs> Pozo, ayun o, laki mo so. Sa kabila. Pozo Robo Beach Club. Di ba?
Sa kabila na dun. Yung pangit ng view.
Ano na to, ah? Pacific Ocean.
Stop in the name of love.
Yan o, Pozo Robo Beach. Di ba?
Bye-bye.
So talagang, wait try natin sa dulo. Dulo ng highway. So kung napuntahan namin ang highest point ng highway system, eh, napuntahan namin yung end point ng highway system ng Luzon. <laughs> Di ba?
Pero nasa ano, Northern East.
Northern East talaga.
Iba pa yung nasa ano talaga, North.
Oo.
Iba pa rin yung nasa North.
Ah, ito na talaga.
Northern West.
Ito na talaga. Ah, okay. Ito na to.
Iba na naman.
Ang laki ng marker, oh. Pozo Robo. Di ba? Yan, oh. Pozo Robo. <laughs> Picture kami, ah.
Oh.
Picture kami. Ang ganda. Wait lang. Pozo Robo. Welcome to Pozo Robo Beach. Ano na yan? Pacific Ocean na yan dyan sa likod, oh. Maalon na. Maalon. Pwedeng mag ano, surfing. Pozo Robo. <laughs> Narating din kita. Sa YouTube lang kita nakikita. Ngayon, nandito na kami. <laughs> Okay, so paalis na kami. Okay na yun. Nagapag-picture din sa Pozo Robo Beach. Isang ano mang?
Buti pa hindi maarte, no? Pwede picture.
Oo, pwede. Parang ano ang kakaiba ng Pozo Robo tsaka Angib. Eh yung Pozo Robo is parang public beach yata eh. Parang ano lang eh. Pero ay, oh, may bayad.
Hindi public, may bayad kasi may bawal pumasok may.
Ah, okay. Yun nga. May
Hindi lang talaga sila ano, stricto.
hindi masyadong stricto. Ah,
Na pwedeng makita ng kahit sino.
oo. Parang pwede lang. Pwedeng mag-picture, ganun. Tapos, pareho lang naman eh, white sand din eh, white sand. So, but ano talaga, maalon. Summer ngayon ah, oo, Pacific, ano daw kasi, parang nasa side na ng Pacific Ocean, open water na.
Pacific Ocean nga, no? Karugtong.
So, yun nga. So ano pala, yung last kilometer marker dito sa Pozo Robo is 652 kilometers. Sa kabila, 642 kilometers. So, pero parehong ano lang ah, parehong nasa ano, northeast ng Luzon. So yun. <laughs> Narating din namin. So ngayon, ano na? Diretso na tayo ng ano, Aparri! Aparri, here we come. <laughs> So, time check, 1:25 p.m. Babiyahe tayo ng 93 kilometers. Based sa ano, oras ng Google Map, estimated time is 1 hour and 57 minutes yung babiyahin natin. So, Daan lang tayo sa parehong daan kahapon. Parang ano naman eh, hindi naman talaga busy yung ano eh, yung daan. So try natin ano, bilisan <laughs> para maabutan natin yung Aparri na ganito yung panahon, yung maaraw, ganun, makita talaga natin yung lugar, di ba? Sige, so update update na lang tayo kung saan na kami ah. Hanap muna kami pala ng ano, gasoline station. Dun sa Gattaran, medyo mura dun eh. Ano lang, ay ano, Gonzaga pala. So Gonzaga. Gonzaga or Gattaran ba yun? Basta medyo mura eh, ano lang. 6 53. So dun pa gas ako ulit. Sige, sige, update.